Dito sa aking asawa, nagtatrabaho po sila dito sa prengkisa ng palaisdaan ng kanyang kapatid. Ito po, ito po sa gitna ng sasahan sa Barangay Alitas. Ayan po ang kanilang sas palaisdaan. Kaya lang po ay walang tubig at ibas pa po ngayon. Saka po pati yan ay wala pang laman. Lalagyan po uli yan ng, ng bangos, mga similya at saka po ng bigyad.
Hmm, ah.
Ay kaharbis pa po iyan. Ay lalagyan po uli ng bago. Ay ginagawa po lang uli ng prengkisa. Para daw po tumalo na naman yung mga similya ng bangus. Ito po yung kanilang sasa. Ayun po sila. Dito po yung maginhawa. Pag po medyo tag-init, maganda po dito mamasyal. Hibas na hibas pa po, wala pa pong tubig. Ayan na po yung ginagawa nilang lutuan ng alak. Kung tawagin ay pugon. Kaya lang po ay hindi pa po tapos. Marami pa pong kailangan. Dapat ilagay diyan. Malaki din daw po ang puhunan diyan pagpapagawa. Magastos. Kaya po na-stop na muna. Ayan po ang pugon. Gawaan ng alak. Lutuan. Ayan po yung bangka nila. Doongan. Ayun po sila. Nalalapit na po. Yung pong kanyang mga kapatid. Saka po may nagtatrabaho.
Ayan po sila. Yan po yung palaisdaan nila. Putas at lumampas na naman ako. Bastos.